Ay, may kukwento ko sa'yo, nakakatawa. Kasi, <laughs> kukwento ko yung kuto lang. Yung kuto. <laughs> Sorry po sa mga kumakain dyan. Kasi, di ba, dun sa TikTok, ang daming ano, yung mga ganon, yung nang kinukutuhan, ganon, ganon. Tapos, meron akong napanood na parang may stick shots ginaganon. Tapos, di ba, lalabas yung kuto, tapos itisin. Tapos, di sabi ko, may nakita ko ganon TikTok. Tapos, nakaganto siya. Nakaganto yung pwesto niya. Nakaganto siya. Okay, tapos, ganyan siya. Tapos, ganito kasi yun. Tapos, inano ko sa kanya, dinemo ko, ginanong ko. Sabi ko, <laughs> tapos, ginanto ko sa, imagine nyo na lang guys, kunyari, ginanong ko dito sa may ganto niya. Sabi ko, ganto yun, oh, ginanto ko. Ganon, ganon. Tapos, tinires ko. Tapos sabi niya, ay, <laughs> ganon siya. Tapos sabi ko, kuto yarn? <laughs> Tapos sabi niya, eh kasi nakiliti ako, ganyan, ganyan siya. Tapos yun, di na kami matigil sa kakatawa. Tawang-tawa kasi siya pag gumaganon ako eh. Kaya yun, pag kunyari, parang ilang araw ako na pag naalala ko yung tawang-tawa ko. Tapos sasabihin niya, ba't ako tumatawa? Kasi naalala ko yung kuto. Ayun, may nagtatanong, what if mag-import ako? Hindi po mangyayari yun, guys. Ayun na naman. Ayun na naman. <laughs> Hindi mangyayari na mag-import po ako.
Paano nga daw?
Oh, anong sagot? Anong sagot, Ella DJ? Alam niya yung sagot eh. Sinabi mo na kay Toti yun eh. Ayan, hinihintay nila yung sagot. O, ano yung sagot? Ano yung sagot?
Hindi po siya magdadalawang isip.
Ano ulit? Ano ulit?
Hindi siya magdadalawang isip.
Oo. Tapos sabi ko sa kanya, kunyari, nakuha ako sa ibang bansa. Sabi ko, doon ka na magtrabaho. Oo. <laughs> Mag-a-adjust po siya sa akin. Sa pagdating ko, ano, may pagkain.
Sabi ko,
Ha?
sabi ko, buhay.
Oo nga, bubuhayin kita. Natanong nila, oh my God. O, paano daw pag kunin ikaw daw kukunin import? O, sige, anong sagot mo? Hindi mo alam. Hindi mo alam? Hindi mo alam? Alamin mo. Charis. <laughs> Di ganun, pag siya, di siya bubuhay sa akin. Di ako lang yung ano, housewife. Ganun. Luto-luto, okay lang sa akin. Maglilinis ng bahay.
For more updates, please don't forget to like and subscribe.